Mag-aalas siyete ng umaga nang madakip ng Bulacan Police Provincial Office ang isang suspect dahil sa illegal possession of firearms. Sa bisa ng arrest warrant, naaresto ang suspect sa Plaridel, Bulacan at nakumpiska sa kanya ang kalibre trenta y otso armas at anim na bala. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect para harapin ang kanyang kaso. Arestado ang apat na individual sa operasyon ng Rizal Police Provincial Office sa Taytay, Rizal sa pangunguna ng Taytay Municipal Police Station. Nadatna ng mga operatiba na nagsusugal ang mga biktima at dito nadakip ang apat na suspect at nasamsam sa kanila ang limampu't limang gramo ng hinihinalang Shabu na nagkakahalaga ng higit tatlong daan at pitungpung libong piso. Nasa kote na ng Southern Police District ang isang suspect dahil sa kasong robbery, malicious mischief at illegal possession of firearms. Nadakip ang suspect dahil sa isang individual na nakakita ng pangyayari. Ayon sa report, pinasok ng suspect ang isang kwarto sa Bonifacio Global City sa Taguig at dito tinangay ang mga personal na gamit sa loob. Narecover sa suspect ang isang pistol na armas, dalawang magazine at labing apat na bala. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Mikael Aviso, AlaUnasaBalita, Congress T V.